So, hello po, hello po, hello po. Isang maingay na umaga, isang maingay na araw po. Dito po sa parking area, dito po sa Tanay Public Market. I-flex ko lang po, nung nakaraan, nagbibideo po tayo sa ating reels. Pero, pinagbawalan po tayo ng security guard o yung market guard na mag-video. Bawal po daw mag-video. So, wala naman po ordinansa na bawal mag-video po dito sa Tanay Public Market. And if-flex ko din lang naman po yung maayos, maganda na at malinis na sidewalk nung nakaraan po. So, sabi po ni Kuya Guard na huwag na lang po mag-video, kaya pinatay na lang po natin. Pero wala naman po ordinance na bawal mag-video. So ito po, ipe-flex ko lang po yung, pero hindi niyo po sila makikilala kasi binilard ko naman po yung video nila. So wala lang po, share ko lang po sa inyo. Yung nga pong mga supermarket administrator o yung mga mas mataas po sa security guard, eh, hindi naman po tayo pinagbabawalan mag-video sa ating reels, sa ating YouTube channel. So kaya hindi ko lang po alam kay Kuya Guard kung bakit bawal sa kanya. Pero kay Boss Nato po, yung lagi nag-a-announce dito po sa Tanay Public Market. Tulad po yung nagsasalita ngayon sa mic, sa speaker, ayan po. Eh, hindi po tayo pinagbawalan. Okay lang po sa kanya. So, ito po, panoorin niyo lang po, mga ka-LRT. Salamat po.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
So nakita nyo, malinis yung mga sidewalk. Bawal mag-parking ngayon. Pag Friday po, okay lang mag-park dito. Pero ngayon po, mahigpit. So, no parking area.
Sir, para saan po yung video ngayon?
Wala, sa reels ko lang po.
Baka po pwede nga, baka madali kami dyan, sir. Bawal yung tayo nagbibideo tayo.
Ah, hindi po. So, yun nga po yung nangyari. Pinagbawalan po tayo ni Kuya Guard na mag-video. Ano po kayang dahilan? Comment na lang po. Salamat po sa pagpanood. Ingat po and God bless.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom. Sa fake, no room.